Okay, mga kababayan, magandang araw, magandang gabi. Kumusta po kayo? Alam niyo mga kababayan, pag-usapan po natin itong mga nangyayaring kaguluhan sa ngayon sa ating bansa in relation with China. Alam niyo, parang nakakaawa naman po yung bansa natin, ano? Nakakaawa tayong lahi. Bakit? Kasi lagi na lang tayong binubuli, di ba? Kapag tataka, ano ba ang tingin sa atin at ginaganito tayo? Noong araw, ang nambuli sa atin, mga puti. Kastila, Amerika, yun naman pong mga Hapon. Iba naman yung purpose nila dito eh. Gawin tayong kaisa sa kanila. Pareha din. Sakop din. At ngayon na naman, ito na naman. Itong mga Intsik. Palibhasa kasi, minsan naisip ko, dahil ba sa sila ay mga mapuputi? Mga fair complexion na tao? Kasi di ba, kapag yung lahi eh darker sa kanila, parang ano eh, mababa ang tingin. Tingnan mo yung mga Afrikano. Mas malala pa nga yung dinanas nila kaysa sa atin. Tsaka yung mga tawag dito, yung mga natives dito sa Pacific, di ba? Ngayon, itong ginagawa po sa atin ng China, itong latest po na ginawa, itong inagaw pilit, yung mga pagkain na supply, yung airdrop. Dati, kapag idinaan doon sa dagat, sa barko, yung mga bangka, hinaharang-harang nila, di ba? Hinaharang-harang, sinisira yung barko, sinisira yung, parang ayaw nilang makarating yung supply doon sa patutunguhan sa BRP Sierra Madre. Ito naman ngayon, nakaisip tayo ng ibang paraan, yun nga, ibinagsak from eroplano, naagaw pa rin.
Kung mapapanood ninyo yung sa video, sana mapanood yun ng buong mundo, no? Grabe po ang ginawa nila. Pagkain yun. Pagkain po ng mga tao natin. Pilit inaagaw. Buti may nakaligtas pang ilang piraso ba? Tapos itinapon sa dagat. Biruin mo yun. Kumbaga tayo nga ni ayaw natin mag-iwan ng isang mumo ng kanin sa plato sa mahal na mga bilihin. Alam niyo ang ginagawa dito sa atin ng ibang lahi, particularly na ngayon itong China, parang masyado silang nakakalalaki, nakakadomina, na parang ang tingin sa atin ginaganon-ganon na lang. Ang tingin sa atin parang ano tayo, mga insekto? Ayaw pakainin yung mga sundalo natin. Sinasadya yata nila na huwag makarating yung mga supply, mga pagkain para magutom yung mga sundalo natin. Mga matay doon or tumakas na lang. Pero sorry na lang, hindi gagawin yun ng mga sundalong Pilipino. Kung makapapanood nyo po yung dun sa video, yung inaagaw nila yung mga packages na hinulog ng eroplano, talagang inaagaw nila pilit, parang mga ano hindi naman parang bata, kundi talagang ang sasama po ng mga ugali. Sa totoo lang. Sa lahat na yata ng lahi dito sa mundo, ito na ang pinakamasasama ang ugali. Itong, ayoko namang tawagin ng mga Intsik kasi hindi naman po lahat ng mga Chinese masasama ang ugali. May mababait naman. Siyempre, lahat naman ng lahi may masama, may mabait. Itong komunistang gobyerno na nag-uutos, nagmamando dito sa mga taong ito. Biruin mo yun. Sa loob ng teritoryo natin, ha? Sa loob ng teritoryo natin. Ginaganito tayo, binabastos, hinaharas. Tapos, tayo pa yung binaliktad. Tayo daw yung gumagawa ng gulo. Anong klaseng mga utak yun, ano? Anong klaseng utak mayroon itong mga Intsik na ito?
I-generalize na natin. Ubusin na natin. Total, sila naman eh. Sorry na lang doon sa mga mabubuting Chinese. Nadadamay kayo. Ganun talaga. Damay-damay talaga yan eh. Tapos ang katwiran nila, pinagdududahan nila na construction materials. My goodness, ganito kalinggit na package, construction materials. Ang tanga naman. Ang construction materials malalaki, mahahaba, mabibigat. Hindi yun kayang i-airdrop ng ganun kaliit. At saka, sabihin pa, mga kababayan, di ba? Sabihin pa na construction materials yon. Whatever. Whatever it is. Karapatan naman natin na gawin kung anong gusto natin gawin dahil teritoryo natin. Hindi ko nga po maintindihan bakit hanggang ngayon malapit nang bumagsak yung barko, yung BRP Sierra Madre, bulok na bulok na. Isang ihip na lang ng isang bagyong Yolanda eh, sabog-sabog na yun eh. Parang, ewan ko lang ha, kasi siyempre, yung mga plano naman ng gobyerno, lalo sa pagdating sa mga ganyang bagay, top secret naman yan eh. Sana naman po, umaasa ako na mayroong pinaplano ang gobyerno natin. Kasi siyempre, sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi niya ipapaubaya ang kahit na 1 square inch. So siguro ko naman may mga plano na. Kasi ang tagal-tagal na eh. Ang tagal na, di ba dapat eh, gumagawa na dyan ng kapalit ng BRP Sierra Madre. Yung outpost natin. Permanente na outpost. Permanent na structure, building. Sila nga nakagawa eh. Alam niyo mga kababayan, kasuklam-suklam na po talaga ang ginagawa nitong mga intsik na ito. Ubusin ko, idamay ko na pati yung mga nandito sa Pilipinas. Kasi tingnan mo, itong mga ginagawa dyan sa West Philippine Sea na mga kalahi nila, wala man lang tayong naririnig na kahit ano, parang si VP Sara, no comment. At nagsalita pa nga yung anak ni dating Henry Sy. na nagagalit siya dito sa nangyayaring gulo dyan sa West Philippine Sea dahil naapektuhan daw yung negosyo nila. Biruin mo yun? Ang inaalala niya, yung negosyo nila. Hindi yung kapakanan ng lahat ng Pilipino, kapakanan ng bayan natin, kundi yung negosyo lang. Sa totoo lang, itong mga Chinese na ito dito sa Pilipinas, Sa palagay ko may kinalaman din yan eh. Kasi kung wala eh, bakit wala man lang tayong naririnig? Kung talaga po na itinuturing nila na ito na talaga ang kanilang tahanan, itong bansang Pilipinas, nagpapalabas man lang sana sila ng kahit anong public pronouncement. Kung talagang tinuturing nila na Pilipino sila. Kayo mga Chinoy na nandito sa Pilipinas, kung talagang itinuturing ninyo na Pilipino kayo, well, of course, siyempre, ang pagka-Pilipino ninyo sa papel lang naman eh. Ako alam ko na talagang hindi nyo naman tinuturing na Pilipino ang mga sarili ninyo. Kaya lang, di ba, siyempre, utang na loob naman. Utang na loob na lang. Di ba, mga kababayan na Pilipino? Hindi man lang marunong magsitanaw ng utang na loob na sila, mga dayo kayo dito. Mga dayo kayo dito. Nung dumating kayo dito, para kayong mga uhugin na mga wala kayong makain doon sa inyo. Kaya nga kayo nagpunta rito eh. Dahil wala kayong makain doon sa inyo. Ngayon, ang yayaman nyo na dito, wala man lang kayong utang na loob. Kayo ang nanggugulo dito eh. Di ba? Itong mga intsik na itong nakakagulo dito sa atin. Sige lang ang payaman. Tapos eh, ang lalaki ng mga negosyo eh, hindi pa nagbabayad ng mga tamang buwis. Yung mga kayamanan nila eh, dinadala sa abroad. Idinideposito sa bangko sa abroad. O kaya sa China. Ngayon, ang tanong kasi, bakit kaya nagkakaganito yung mga Chinese na to? Itong, hindi itong Chinoy, yung komunistang China. Bakit sobra yata silang masyadong agresibo, masyadong ang lakas ng loob? Ang yayabang. Ang yayabang. Sino kaya ang may... Well, alam natin na si promotor niyan si Duterte. Pero meron pa kayang iba? Parang mayroon pang ibang nakaraang presidente na nang spoil din dito eh. Alam niyo mga kababayan, itong mga nakaraang pangulo na ito, mukhang panahon ni Gloria eh, Ganun na rin eh. Lumala nga lang nung panahon ni Duterte. Pero parang nag-umpisa yan panahon ni Gloria. Ay, mga kababayan, kung sa ibang bansa ito, itong mga nakaraang presidente dito, kagaya na kay Gloria, kay Duterte, yung mga nag-traidor sa bayan, bitay na yan eh. Kung hindi man, kulong. Tingnan mo nga sa Malaysia. Iyon nga eh, mas magaan pa yung, ano lang naman yun eh. O graft and corruption lang yun. Mas magaan-gaan pa yun kaysa dito sa pinaggagawa nito ni Gloria sa kani Duterte, di ba? Pero nakulong. Nakakulong ngayon. Pero dito sa atin, nagtatraidor na. Ipinamimigay na yung bansa natin. Kinurakot ng kinurakot yung pera na para sana sa mga mamamayan. Yung pa yung malakas ang loob na manakot. Manakot na patatalsikin yung nakaupo na pangulo. Tapos ayan, kinakatakutan pa. Diba? Nagkakaroon nga ng hearing dyan sa Congress o sa Senado, pero ayaw na naman nilang ipatawag. Bakit ayaw ninyong ipatawag, paharapin dyan sa pagdinig, dyan sa mga hearing, ha, mga senador at mga congressmen? Bakit hindi ayaw ninyong ipatawag yan? Yan ang pinakapromotor sa lahat eh. Yan ang pinaka-guilty sa lahat. Alam ninyo yan eh. Bakit hindi ninyo ipatawag? Paharapin dyan. Kung noong araw nga yung si Noynoy Aquino eh, na ipatawag sa Senado, humarap, naging maginoo na humarap, nakinig, sumunod sa batas. Pero ito, sobra-sobra, lagpas pa sa impyerno ang kasalanan nitong dating pangulo na ito. Pero takot kayo? Ayaw ninyong ipatawag. Takot kayo. Ba't kayo takot? Alam mo mga kababayan, may ibig sabihin yan kapag takot. Hindi nyo magawang, ano kinakatakot ninyo? Ewan ko sa inyo. Kagaya niyan, yung usapin tungkol sa Pharmally, itong si Zubiri sa kasi Imee Marcos na tarantadang Imee Marcos na yan, wala daw basihan. Anong klaseng mga utak mayroon itong mga senador na ito? Kaya itong Imee Marcos na to sa Zubiri na ito, dapat hindi na ito makabalik diyan sa Senado eh. Kahit saang posisyon ng gobyerno, mga kababayan, hindi na dapat mahalal ang dalawang to.
Palibhasa, hindi naman buong kapatid ni Bongbong Marcos yan eh. May ibang dugo na nananalaytay sa ugat niyan. Ugat ba? Nerve? Mga doktor. Veins. Nerves. Whatever. May klase ng dugo yan na dugo ng traidor. Kaya ganyan yan eh. Nakita mo, dikit na dikit kay Digong. At ito naman si Zubiri, gumagante. Political vengeance. Di ba? Naku, magsitino-tino kayo, mga kababayan. Kawawa naman ang Pilipinas, kawawa tayo mga Pilipino na ganitong klase ng mga tao ang iniluluklok natin para mamuno sa atin. Ang daming traidor dyan sa gobyerno, mga kababayan. Ang daming traidor. Hindi naglilingkod sa mamamayan. Hindi naglilingkod sa bayan natin. Naglilingkod sa mga sarili nila at sa kalaban ng bayan natin. Di ba? Kaya kuwi daw tayo mga kababayan, tandaan ninyo kung sino yung mga demonyo na yan. Demonyo yan. Di ba? Ang traidor, sino bang traidor? Di ba? Sa demonyong ano yun? Okay mga kababayan, yun lang po. Nakakaawa lang po talaga yung mga naa-assign natin dyan sa West Philippine Sea, mga sundalong nagbabantay dyan. Sabihin na natin kahit sundalo yan, na nakahandang mamatay, lumaban, pero nakakaawa. Isipin nyo na lang, pagkain nila, wala itong mga Chinese na ito, walang kaluluwa, mga kababayan. Mga walang budhi. Mga walang budhi kayo. Ang mga pag-uugali ng mga ito ay sa demonyo po. Sa demonyo. Mga walang awa. Walang konsyensya. Yan kayo. Mga walang konsyensya. Sa demonyo ang mga ugali. Yung mga masasamang Chinese at saka itong mga pro-China na Pilipino, mga demonyo yan. Di ba? Kakagalit. Okay mga kababayan, huwag po tayong gagaya dito sa mga demonyong ito. Atin pong mahalin at ipaglaban ng bayan ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Di ba?